Ang bayan ng Balagtas, na dating kilala sa pangalan nitong Bigaa, ay isa sa mga munisipyo na bumubuo sa lalawigan ng Bulacan. Alam niyo ba na sa Panginay ipinanganak si Francisco Baltazar na kinikilala bilang ama ng wikang Filipino dahil sa kanyang malaking ambag sa literaturang Pilipino? Siya ang lumikha ng Florante at Laura at tinaguriang William Shakespeare ng Pilipinas. Bilang pagkilala, ang kanyang bayan ay isinunod sa kanyang pangalang Balagtas. Ayon sa 2020 census, ang Balagtas ay may populasyon na mahigit na 77,000 sa may mahigit na 19,000 na kabahayan. Ang Balagtas ay may lawak na mahigit 3,000 hectares o 32 square kilometer. Ang Balagtas ay binubuo ng 9 na barangay: Burol First, Burol Second, Dalig, Lungos, Panginay, Pulong Gubat, San Juan, Santol, at Wawa. Ang Balagtas ay napapagitnaan din ng mga bayan. Sa Hilaga ay Plaridel, sa Hilagang Silangan ay ang bayan ng Pandi, sa Silangan ay ang parte ng Santa Maria, sa Kanluran ang bayan ng Guiguinto, sa Timog Kanluran ay ang bayan ng Bulacan, at sa Timog ay ang bayan ng Bocaue.
Nangingibabaw sa bayan ng Balagtas ang sektor ng agrikultura tulad ng pagtatanim ng palay at mga gulay, pag-aalaga ng baboy at mga manok.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.